Ayan, napakatirik yung yung sapa na napakaputi na ng bato, oh, kay palaging bumabaha. Yan. So galing doon hanggang dito, walang semento yan kasi mabato eh, mabato. Pagdating naman dito, ito yung pinakamatirik na daan. Kasi dyan hindi namin pwedeng iganon gawa nung yung puno ng yung century tree na yan na bigaa, yung ugat niya ay napakalaki. So medyo nakaganon yung semento. So kailangan pagkagaling mo dun sa baba, buwelo yung takbo para para makaakyat dito. So ito kailangan to malinis, walang kadamo-damo, dahon-dahon. Yan yung century tree na mga dalawang tao ang pwedeng mo ano na muyakap. Yan. Ang kahoy na yan ay tinatawag dito sa amin na bigaa. So ito kailangan dahan-dahan lang kasi yung dahon ah, basa, napakadulas. So napakahirap ng daan. Ito ang isa sa pinakamahirap na trabaho dito pag nagkupra. Kasi yung yung kopra galing pagsungkit, pagbalat, pagbiak, din paghakot papunta doon sa taas, pagtanggal pa ng uh, laman mula sa bao. So ito yung pinaka dulo, tapos yan niliko namin doon para makapunta doon, makadaan papunta doon. Dito naman, ito yung pinaplanuhan namin na lagyan ng tulay. Tulay or pwede din pa ganon na makadaan din yung motor para yung bandang doon na sulok ay hindi na kailangang pasanin papunta dito. Kailangan maano na ng motor. Pati yung maliit na sapa na yan, kailangan may tulay dyan kahit kahoy lang. Para yung sulok banda doon, motor na rin ang maghakot. Kasi napakahirap eh mano-mano.
Yung daan, kita nyo naman ano, oh. Puro bato yan. Yan. Puro bato. So yan, may mga bagakay dito, itong uh, ginagawang bilao. Yung pang tanim ng tatay namin. So ngayon nasa kaliga, kalagitnaan na tayo, no. Ngayon naman is yan. Marami ang bagakay, maraming anahaw. Yan. So nga gustong bumili ng anahaw, ah, pwede kayong magsadya, mag-P M or pumunta sa amin. Yan. So ito yung pinaka matarik na daan. Nasa eighty degrees ang ang ano slope. So ito, simulan na natin ang paglalakad. Yan. Oh, napakaraming anahaw. So ito pala yung puno ng niyog na kinapitan ng putyukan na ang akala namin ay may bahay na. Kaya pinausukan namin kahapon. Ang nangyari, puro man pala yon putyukan. Wala pa naman palang bahay. So meron pa rin natira, oh. Di pa rin sila lumayas lahat. Kita nyo? May, may palipad-lipad pa rin, oh. May nakadapo. Ayan. So, pero yung karamihan nagsipaglayasan na, eh tinambakan ba naman ang dahon ng niyog dyan kahapon tapos sinunog. Eh maraming naluto. Ah. So ayan oh. Meron pa rin na iwan na mangilan-ngilan. So nagalit siguro yan kasi sinunog namin. Eh, akala namin yung isang dipa na haba is bahay na yon. Yun pala, bagong migrate lang sila na kasalukuyang gumagawa pa ng bahay. So ayun, tuloy na tayo sa ating paglalakad. Oh, mayroon din dito ang antipulo na napakatuwid. Ah, akyat akyat. So ito, ito na yung mga daan namin kahapon. Actually, pangatlong araw na namin ngayon, pabalik-balik.
Eh ako pag tanghali umuwi, tapos balik na naman hapon. Eh sa sobrang dulas ng daan ngayon, eh ah, nag-decide ako na magbaon na rin para mamayang hapon na uli bababa kasi sa sobrang tarik ng daan eh napakahirap. So yan, napakasukal ng aming kagubatan. Yung mga niyog nasa ah, gilid-gilid. Yan. Ah, napakaraming punong kahoy, mga hamurawon or tinatawag na tugas sa Bisaya. Problema nga lang ay ang pag hauling papunta doon. Kita niyo naman yung, yung daan na yan. Hmm? Pastilan ug maligid. Hari gyud, hari. Ah. Yan, sa mga hindi sanay sa bukid, ah, di talaga to kayang akyatin. Pero sa katulad naming sanay na ito yung kinalakhan naming ah, nature uh, environment. Dito kami palaging pumupunta noon, araw-araw. So, ah, paka kailangan mong ganun ganun mo kapit sa mga pwedeng makapitan kasi grabe, grabe, grabe yung daan. Wah! Mm. Paakyat medyo okay. Ang pagbaba ang mahirap kasi pag na ngayon madulas, so di kaya di kaya eh one time. Katsinilas kasi tayo eh. Kasi masakit din yung masakit din yung ano, ayaw kakapit yung tsinelas guys. Ah. Op, op, op.
Hawak, hawak, hawak. Up. Hawak dito. Yan. Up, up. Madulas masyado guys. Hala. May ahas. May cobra guys, may cobra. Yan guys.